Hi guys! Mayroon tayong malunggay dito guys. So ngayon, uh, nag-start na ako ng dalawang ano. So ngayon, ipakita ko sa inyo kung paano natin tatanggalin. Hindi natin siya tatanggalin one by one guys. Hindi siya one by one tatanggalin. Kasi mayroon din rin akong content before na pinakita ko sa inyo, tinanggal ni Amo <laughs> isa-isa, ginaganito niya. Oh. Kasi wala sa kanila yan eh. Lebanese ang yata. Ewan ko kung yung mga nakikita yung mga Lebanese na mga nagwo-work dyan. Bakit hindi ni alam ni Amo, Lebanese. Ewan ko kung may malunggay sa Lebanon ah. Yan, tinatanggal niya one by one. So, ngayon, tinatang, uh, pakita ko sa inyo guys kung paano ako magtanggal ng malunggay. Not one by one ah. So guys, ayan. Marami tayo ditong malunggay kasi nagluto tayo ng tinola. So ngayon, uh, ito yung gagawin natin ngayon. Tatanggalin natin. So, wait lang guys. Ito guys, mayroon tayong plato. So, magkuha tayo ng one by one na ito kasi sobrang dami. So, ayun. Yan, nakikita niyo naman yan. So, ngayon, tatanggalin natin siyang ganyan. Yan, nakikita niyo yan guys. So, ilagay ko muna sa plato para makikita niyo kung paano ako magtanggal ng dahon ng malunggay. I think yung mga Pilipino naman, lahat ganito ang ginagawa. Oh, hindi ko lang rin alam ah. Pero ganito ako magawa eh. Pero tinatanggal ko pa rin siya. Yung ito. Yung medyo matigas kasi yan siya guys. So, ayan. So, samahan niyo ko guys. Tanggalin natin ito lahat. Ayan. Moringa. Ito yung pinaka the best na pinaka the best na dahon sa, sa Pilipinas. <laughs> So, yan guys. Ito yung mga kinakain sa mga, alam mo ba yung mga medyo walang pambili ng corned beef, walang pambili ng ano. Ito talaga kasi tinatanim to siya na hindi mo na bibilhin. Pero dito sa lugar namin, dito kami sa Taguig, no? Mga tao dito puro mayaman guys. Sa McKinley, McKinley West. So sa lugar namin kung nasaan kami, walang mayam, walang ma, walang mahirap dito banda, puro building, puro mayaman ang mga tao. Kung may makita ka diyan ng mga ano, mga workers yun. So ngayon, ayan guys, yun. Oh, pak, oh, ganyan, ganyan mag, ano ng malunggay, ano say tawag ani? Ah, magbisaya, ah, maghagpat, no? Hagpat tag malunggay day. Dong, ganon. Oh, maghagpat tag malunggay, hagpat sa Bisaya. Mao na siya, maghagpat og malunggay. Kay ani pagkaon nato sa bata pa hanggang ngayon gina siya natiguang na lang, malunggay gihapon ang hinahanap. Oh.
Malunggay tapos ginamos. Ay, sus. Kalami gyud. Lami kaayo. Ginamos. Paborito ko talaga guys, ginamos. Yan, bagoong no? Bagoong yan siya, tawag niyan, bagoong. Ginamos na isda, bagoong na isda, or udang, yung prawn, yun, ganon. Iba kasi sa Bisaya guys, ang ginamos, ginamos. Ewan ko lang sa ibang Tagalog, ano ba Tagalog niyan? Bagoong lang ata eh, sa mga nasa Luzon. Bagoong ata tawag. So guys, yan, samahan mo talaga ako guys hanggang matatapos natin to guys. Oh, pak, oh. Alam niyo na kasi guys, makaganito lang ako ng mga content pag wala yung mga, wala akong bantay. Wala sila ngayon eh. Ah, pagkatapos ng mga bata, uma-umuwi na ang mga anak nila. Nagsiuwian na sila ni Joseph, si Marian, si Ralph, tapos si Sarah. Ayan, umuwi na sila sa London. Tapos, ito naman si si Sir at si Madam. Si Sir nasa Brunei. Pagka nine, nag-flight sila nine ng gabi. Flight sila. Sabay silang nag-flight. Papuntang Brunei si Sir. Tapos si Madam, papunta naman sa, papunta naman siya sa Indonesia. Andun yung ano niya eh. Ewan ko, Indonesia or Jakarta. Or somewhere Indonesia. Andun yung pamangkin yata niya. Anak ng kapatid, anak ng kapatid niya. Yun, si pamangkin. So ngayon guys, ilagay natin siya dito. Mayroon ako dito ano, malagayan kasi kailangan natin malaking, malaki na lagayan. Pinapakita ko lang kasi guys kung paano ako magkatanggal ng malunggay. So medyo, medyo matagal-tagal tayo nito. Pero ipakita ko talaga hanggang matatapos tayo dito. Ganyan lang talaga yung ginagawa natin. Kung gaano karami itong malunggay. <laughs> Alam nyo guys kung magkano presyo nito? thirty-one or almost thirty-two pesos. Nakita ko lang sa price. Yan, ganyan guys, maghagpat magkamunggay. Maghagpat magkamunggay, no? Hagpat mag... Tapos pag mayroon siyang ano, mayroon siyang medyo mahaba pa siya, tatanggalin mo siya. Kasi medyo matigas naman siya. Ayan, oh, pak, oh. Ganon, effort lang gyud ta day, mag-effort para makakaon. Oh, kasa, nakakasawa din mag, uh, sige na lang mag-restaurant, no? Hmm, pak. Ganon, oh. Ganyan, magkuha ng malunggay. Nakita ko lang sa inyo, guys. Yan, ganyan ako magtanggal ng uh, malunggay, oh. Oh, slowly, slowly lang, oh. Ayan, makikita niyo yan, guys. Ayun, oh, oh, oh. Saan yung camera ko? Ayun, oh. Makikita niyo yan, yun. Ito, ito, tatanggalin natin yan. Ayan, tatanggalin natin yan. Medyo mahaba, oh. Yan. Ganon. Hindi natin isali yung medyo, medyo matigas.
Ayan guys. So, medyo marami-rami. Ubusin natin to. I think kalahati lang kasi baka next day, magluto ako ng munggo. Ayan, kalahati lang natin ilagay. Tapos, magluto ng munggos. So, ilagay lang sa freeze, sa fridge, ano kaya? Or ilagay lang sa labas. Tutuyo lang din naman siya. Pwede na siyang tuyo. Uh, dry, dry na malunggay, pwede ihalo. Hmm, di ba guys? Oh, pak. Oh, ganyan. Ganyan mag-ano ng malunggay. Oh. Ayun. Oh, di ba? Oh, tanggalin natin yung medyo kinain ng mga uod. Tanggalin natin, hindi natin isali. Ayan. Tanggalin natin. Ganon. So, marami pa siya guys. Sige lang. Sige lang, sige lang. Ayun. Ganyan lang guys. Oh, di ba? Easy. Hmm, pak. Ganon. Hinugasan ko siya guys. <laughs> Sobrang basa. Kasi hinugasan ko siya. Siyempre, lahat naman ng mga gulay, lalo na't nasa, nasa grocery siya or yan. Hugasan natin kasi I'm sure, sprayhan nila yan para maging laging fresh. Hindi naman dapat fresh na. So, sprayhan lang nila yan. Buhay na buhay. Ayun guys, dami nating malunggay guys, di ba? Mm, pak. Ayan. Oh, di ba? Malunggay is life. Malunggay is life. Oh. Ayun oh. Ayun oh. Oh, ganito lang. Ganito lang magtanggal ng mga dahon malunggay. Oh, pak, kita niyo yan. Yan. Tapos, pakita ko sa inyo pagkatapos. Yung mga tangkay. Ayun. Tapos, ilagay na natin siya ulit doon kasi puno ng ating plato. Ayan, tatanggalin natin to siya guys. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Ayan, so ilagay natin siya doon.
Ayun, oh. Makikita mo yan siya guys. Medyo may mahaba. Ayan, tatanggalin natin siya. Ayan. Pwede tanggalin pa rin natin yung medyo may mahaba. Ayun. Tapos, ilagay natin siya doon. Ayun. Tapos ito, ilagay natin siya dyan. O, diba? Nakikita niyo yan guys. Sobrang dami na. Oh, oh, pak, oh. Diba? Sobrang basa ng malunggay. <laughs> Ayan, tanggalin natin siya dito, ilagay. Kasi mayroon pa eh. So, hindi ako makahawak ng cellphone. Kasi sobrang basa ng aking kamay. So, tatapusin lang talaga natin guys. Hanggang matapos ang ating malunggay. Naghagpat tag malunggay. Tinatanggal ang mga dahon. Oh, ganon. Tinatanggal ang dahon ng malunggay. Moringa. Oh, di ba? Moringa na siya. Moringa. Ayan. Oh, di ba? Oh, pak. Mm. Mabilis lang guys. Mm. Malapit natin. Yun. Yun. Oh, di ba? Mm-hmm. Ganon. Di pa tapos guys. Dami kasi oh. Oh. Oh, di ba? Kaya ko siyang isahan, isahan, isahan na pagtanggal. Hindi natin tanggalin isa-isa. Talagang ubusin natin ang buong ano. Oh, di ba? Mm. Mm, di ba? Ang dami. Oh, pak. Ayan, medyo may mahaba. So, yung mahaba, tatanggalin natin. Ayan, ganyan, ganyan guys. Ganyan ako magtanggal ng mga malunggay. Oh. Marami pa. So, ayan. Tanggalin natin to. Ayan, may yellow siya. Ayan, tanggalin natin yan. Hindi natin isali yan. Hmm, pumatong na yung malunggay sa ano ko. Yun. So, mayroon pa. Hindi pa naubos guys. Marami pa. Oh. Siguro kalahati lang gamitin ko nito kasi nagluto ako ng tinola. Tapos, yung kalahati nito, magluto ako ng munggo. Haluan natin ng malunggay. Ayan. Kasi mayroong, uh, mayroong ano eh, mayroong coconut milk sa ref, baka masira. Kaya lutuin ko na lang. Oh. So, hindi pa tapos guys. Mayroon pa, oh, pak. Di pa tapos. Oh. Ayan, ganyan. Oh, lala. So cool. Oh, di ba? Medyo marami yung malunggay na to. Oh, di ba? Oh.
Mamaya i-check natin yung ano natin, niluluto ng sabaw. Ayan, mayroon pa, oh. Diba? Mabilis lang, oh. Oh, diba? Easy. Tapos pag ma medyo may mahaba, kunin mo. Tanggalin, oh, pak. Okay. Yun. Here pa, oh, pak. Yan yung baby, hindi natin isali. Yan, hindi natin isali yan. So, mayroon pa guys. Patapos. Ayun, mayroon pa, oh. Medyo, bago niyo ano eh, titingnan niyo muna. Ayan, kung wala ba siyang uh, kinain ng mga uod, tanggalin niyo yan. Hindi natin isali. Ayan. Tapos, pag may yellow din, tanggalin niyo rin. Huwag niyo isali yung yellow. Wala nang vitamins yun. Green lang ang may vitamins. Ayan, oh. Oh, oh di ba? Mayroon pa, oh, pa. Gabi ko na kasi naluto. Wala lang. Nag, nag-impake lang ako. Ready na. Ready na to go. Yun, oh, guys. Yun, guys. Yun. Lapit na matapos, guys. Relax lang dyan. Relax lang. Ayan. Konti na lang. Oo. Oh, konti na lang. Ayan. O, diba? Ganyan mag-ano ng malunggay, guys. Ano to? Ayan. Yun. O, pak. Ganon. O, diba? Meron pa. <laughs> Nagbasa na dito. So, mayroon pa. So, magkuha ta ng malunggay, guys. Hindi natin isa-isahin. Hindi. Matagalan ka. Isang araw mo yung tanggalin. So, ganyan lang, guys. Pero bago nyo, bago nyo gawin yun, guys, ano, hugasan nyo muna. Ayan. Lapit na tayo matapos. Konti na lang. Konting tiis. Yun. Yun, yun, yun. Ayun. Okay, last part.
Okay. Yun guys, tapos na. So, tanggalin na natin ito. Mayroon siyang medyo mahaba pa siya, oh. Yan, nakikita niyo yan guys. Ayun, ayun, yun, oh. So, tatanggalin natin yan. Yun. So, bukas, Sunday, ayaw kong lumabas. Mag-McDonald kami ni Kuda. Wala pa naman yung amo ko kasi. So, mag-McDonald lang kami. Bibili lang doon sa... Bibili lang ng manok. Kasi bawal kasi yung aso doon sa loob eh. Ayan, tinatanggal ko pa rin siya guys, yung medyo mahaba. Ayan, kita niyo yan. Yun. That's it guys. Ilagay pa natin siya dito. Oh, pak. Oh, di ba? Ang dami na. More. Okay. Uy, may matag matigas pa oh. Ayan, tatanggalin natin yan. Matutusok ng lalamunan natin dyan. Kaya tinatanggal talaga yan. Yun. Okay. I think ubusin ko na lang to siya kasi masisira kasi siya guys. Masisira siya pag ano. Masisira siya pag uh, paabutin pa ng another days. Amoy malunggay na siya, amoy dahon na siya. O, diba? That's it guys. Wait lang guys. Pakita ko ulit sa inyo. Wait lang. Ayan. Yun, yun, yun. Ayun, yun, yun. Naglaro ang bata. Oh my gosh. Look at that, guys. <laughs> So guys, ito yung ginawa na ginawa ko ngayon. Medyo, medyo may pagka, ano siya, ayun. Tapos na, ayan. Kita nyo yun guys. Ang dami kong malunggay. So ngayon, it, uh, ihalo natin to siya sa manok. So, ayun. O, di ba ganyan maggawa ng malunggay, guys? Yun lang, guys. Pinakita ko lang sa inyo, guys. Pag nakita niyo yung medyo may, may ganito, guys, tatanggalin nyo yan. Ganyan. Ayan. Hindi yan makain. O, di ba? <laughs> Kamay ko. Oh my gosh. Look at that, my hand. Oh my gosh. Yun. So, ayun lang, guys. Yun lang ang content natin, guys. Kung paano magtanggal ng ano sa malunggay. So, thank you guys for watching. Yun, ang ating uh, tangkay. Ayun, medyo magka, medyo Medyo kalat-kalat yun guys. So look at that. Oh, wow, look at this dami oh. So guys, thank you for watching. Malunggay, malunggay, hagpat ng malunggay. Ganon. Oh, pak, ganon. Malunggay. Ang malunggay baw. Oh lala. Thank you for watching. You know, thank you for watching.